Basta guys, oh. Akong papa ang naguyod. Lantaw ninyo, oh.
Hi everyone! So ayan, we're going to the bukid. Mo tag bukid kay oh, di ba? Green, green ni kayo ato ang palibot. Actually, ako mama ug papa ni una na sila. And then nabilin ko kay gahay ko syempre, video is life. So ayan, puro greeny. Welcome sa aming probinsya. Ha, kahangak ba oy? So mao to karon kay manguha ta og lansones sa amuang silingan. Ah! Uy, ayan, syempre, wala ba tayo lansones? So, manguha tag lansones sa amuang silingan kay, well. So, fast forward, naanat sa gikuha ko, gisundo ko kay layo-layo pud ba atong hike, tapos init kaayo. Lantaw, woo! Let's ha, kay murag. Let's ha, kay greeny. Palayan ni akong palibot dire. Danlog kayong dalan ba kay si syempre tig-ulan biya karon. So, dire day sa amo ang bukid. Mutabok pa kag suba bago maabot ang amo ang yuta. Oh, ito daw. Maabot ang amo ang bukid jud. So mao ni lantawa akong palibot oh, green kaayo. So welcome sa amo ang probinsya. Hey! Hey guys! Ha ha ha! Woo! Woo! Gadali ko guys kay mabilin ko musakay pa mig balsa. Ibilin ko sa kong mama, di ko kabalo musakay, di ko kabalo mo guyod-guyod. OMG. Ha? Ay, ahan akong mama. Nara oh, suba. Diba? Narang suba. Ha? Tuon na sila og ako nag balsa, mabilin niya ako malik jud ko kabalo mo kan. Ha? Oh. Uy, mahulog ko ba?
Nanang balsa guys, nakita na nako, sumusakay na ta dire. Kay lagi naabsan man ako ang mama ug papa, gihulat jud ko nila para na ako'y kauban mosakay sa balsa. Gubaon no ba ni among balsa? So ali na, tara na.
Hi guys, nana dire sakay-sakay na tag balsa. O narang balsa guys, oh. Akong papa ang gaguyod, lantawan ninyo oh. And then kato, mo na akong mama oh. So, moadto namin sa Pikas Lungsod. Sure, Pikas Lungsod. Nasa kami balsa, nara mong balsa o gubaon na.
Nani nagsadang.
Ooh. So guys, ani anami naabot na ta. Human nami dito sa balsa. So nakatabok nami dire. So mag-hike na punta. So guys, we are here na. Manguha nami ano lansones.
Bago na pud nato maabot ang amo ang pinakabukid jud. So kana mag-hike sa tagamay, daghan kayong mga kuan o mga
Greeny greeny kaayo nga mga sagbot. Layo pa jud actually, sudlonon jud ni amo ang bukid, guys. Tan-awon ninyo, daghan kaayo mga pako. Ganahan ta ako mokuha og pako ba, kaso busy jud mi sa panguha sa lansones sa among mga silingan. So mao na ni, naabot na mi diri, fast forward na ni, pero layo layo jud among gibaklay, guys. Kung kabalo lang jud mo hasta jung kapuya.
So, we are here na, guys. And ayan, kukunin na namin tong lansones ng aming kapitbahay. <laughs> Char. Ooh. Lansones amo ang kapitbahay. Yan pa oh. Then kato, gikat-kat na siya. And yeah, that's it. Thank you sa amo ang kapitbahay. And oh, amuhang tapahan. Gubaon na siya. Hello, sayang na kaayo na nga hulog. Amo ang tapahan nga gubaon na siya. Mga unsa ta, guys, ato ang tilawan kung tamis ba ni atong lansones diri. Nahulog pa jud, legit, tamis jud siya.
So kanina, guys, gibutang diay na siya sa tawag ana kanang balde. Gidala sa taas, tapos dira gibutang ang mga lansones nga nakuha. Tapos kulang man mig kuan, guys, wala kayo mig sako na nadala ba kay abi namo gamay ra among makuha ba. Mao ni ubay-ubay man pud amo ang nakuha nga lansones, guys. Actually kani diay nga punuan, isa ra amo ang gikuha kay ang duha diay nga punuan dili pa kaayo siya hinog. Naa pay mga green, so mao to naka-decide mi nga ipa next Sunday na pud namo makuha para hinog-hinog pud, tamis pud kaayo tong duha. Lantawon ninyo, naa pay green green siya. Amo nang gikuha, guys, kay mahurot man sa mga kuan kanang mo agi dira sa amo ang yuta ba, kayutaan. Tapos mauna amo lang gikuha kay lain man ang mag-harvest man gud, guys. So mauna ni amo nang gitapok kay syempre maghati-hati na, maghati mi og katong gasaka gabantay sa amo ang yuta. So mauna ni ang duha among ipabilin sa para pagka next Sunday na namo na siya i-harvest. So mauna ni akong mama ug kong kuya, ilahan na ning gi bahin-bahin. Ang pagbahin ana kay gihap-hap na lang pud namo kay syempre gamay ra pud ba among nakuha, para kana lang fair na lang pud. So okay man pud na siya oh, kay mga tamis man pud ni among nakuha sa isa ka punuan. So mao to, kita kits na lang ta didto sa next part Kung saan kuwaon na nato ang ato ang ikaduha nga punuan, duha nga punuan nga nabilin. So mao ninyo, hati-hati, hating kapatid na mi ani oh. Kay syempre ang gakuan pod, gabantay og gasaka, tagaan pod nato sila. Ug syempre ang nananom, char. So mao na ni among bahin, tag isa ka sako diay mi ani, guys. Hala guys, ang tawa oh. Abi ko lansones ra among makuha na pa diay. Ano niya?
Madang, marang.
Marang. Salamat sa among silingan, gatanom ani tapos kami ga-harvest. Char.
Ang silingan. Kita niya.
<laughs> Suko kong papa dili daw ni sa silingan. <laughs> Joke ra bitaw. Ayan, gihaguan diay ni sa amo ang mga lolo-lolohan. Tapos kami nag-ani ron. Di lang lansones among nakuha. Wa na mi kakuhag butong kay wala na yung musaka. So, kato lang, dili na nako i-end na to ang video kay muuli na pud mi kay alauna na, wa pa mi kaon. So, thank you so much, everyone.